Sa isang araw na tila karaniwan lamang, ang mundo ay ginulantang ng isang pangyayaring babago sa lahat. Sa tuktok ng isang burol, napapalibutan ng mga naguguluhang tingin at mga pusong wasak, naroroon ang isa na naglakad kasama ng mga tao, nagpagaling ng may sakit, nagpakain ng mga nagugutom at nangaral ng mga salitang tumatagos hanggang sa walang hanggan. Sa krus, nakabitin sa pagitan ng langit at lupa, ang tagapagligtas ay huminga ng malalim at sinabi, "Tapos na." Sa sandaling iyon, tila huminto ang sangnilikha sa paghinga. Ang bigat ng mga siglo ng kasalanan at pangako ay nasa ibabaw ng sandaling iyon. Sa mismong sandali ng ibinigay ni Jesus ang kanyang espiritu, naganap ang mga sobrenatural na pangyayari. Isang bagay na walang sinuman ang makakapagpauna o makakapaliwanag. Ngunit malalaman mo na ito ngayon. Ilang oras bago ang sandaling iyon, ang madaling araw sa Jerusalem ay puno ng tensyon. Matapos ang sunod-sunod na mga paghatol na minadali at puno ng kawalang katarungan, si Jesus ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagpapako sa krus. Ang hatol ay malinaw, dalhin ang kanyang krus patungo sa bundok ng Kalbaryo, kilala rin bilang Golgota, ang lugar ng bungo. Ngunit ang paglalakbay na iyon ay higit pa sa pisikal na paglalakad. Ito ay ang katuparan ng isang walang hanggang layunin. Si Jesus, na noon ay mahina na, ay pasan ang bigat ng isang krus na hindi lamang yari sa kahoy. Naroroon ang bigat ng mga kasalanan ng sangkatauhan. Bawat hakbang na kanyang ginawa ay puno ng sakit at kahihiyan. Ang prosesyon ay dumaan sa makikitid na mga daan kung saan ang mga tao ay nagtipon. Ang ilan ay nangungutya, ang iba ay umiiyak, ngunit marami ang tahimik na nagmamasid, hindi lubos na nauunawaan ang lalim ng sandaling iyon. Pagdating nila sa Kalbaryo, ipinako si Jesus sa krus. Ang sakit ay hindi mailarawan, ngunit mas mabigat pa ang pagtanggi at panunuya. Ayon sa Ebanghelyo ni Lucas, sinabi ng mga pinuno ng relihiyon at ng mga tao, "Iniligtas niya ang iba, iligtas niya ang kanyang sarili, kung siya ang Kristo ng Diyos ang hinirang." Lucas, Kabanata 23, talata 35. Ngunit hindi nila inakala na sasagot ang mundo sa araw na iyon sa kanilang sinasabi. Kahit na ganoon, ang mga unang salita ni Jesus ay hindi parusa o reklamo, kundi pagpapatawad. "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa."
Maaari mo bang maisip iyon? Sa pinakamahirap na sandali, ipinakita ni Jesus sa atin kung ano ang ibig sabihin ng pagmamahal na walang kondisyon. Hindi lamang siya humihingi ng kapatawaran para sa mga nagpako sa kanya, kundi para sa buong sangkatauhan, kabilang ka at ako. Sa mismong sandali ng ibinigay ni Jesus ang kanyang espiritu, nangyari ang unang di kapani-paniwalang pangyayari sa templo ng Jerusalem. Ang tabing na naghihiwalay sa banal ng mga banal, ang pinakabanal na bahagi ng templo kung saan tanging ang punong pari lamang ang maaaring pumasok minsan sa isang taon, ay napunit mula sa itaas hanggang sa ibaba. Hindi ito gawa ng tao. Ang tabing na ito na makapal ang material ay imposible na mapunit ng mga kamay ng tao, lalo na sa paraang iyon. Ang pangyayaring ito ay nakatala sa Mateo, Kabanata 27, talata 51. At narito, ang tabing ng templo ay napunit sa dalawa, mula sa itaas hanggang sa ibaba. Agad naramdam ang epekto nito. Ang tabing na sumisimbolo sa pagkakahiwalay ng Diyos at tao dahil sa kasalanan ay inalis sa mismong sandali na ang perpektong sakripisyo ay natapos na sa krus. Pag-isipan mo ito, sa loob ng maraming siglo, ang tabing ay isang pisikal na paalala na ang paglapit sa Diyos ay limitado. Tanging ang punong pari at sa ilalim ng napakahigpit na mga kondisyon ang maaaring pumasok sa lugar na iyon upang gumawa ng pagtubos para sa mga kasalanan ng bayan. Ngunit ngayon, pinunit ng Diyos ang tabing, sinasabing sa buong sangkatauhan, halikayo, bukas na ang daan, wala nang mga hadlang. Ang sakripisyo ni Jesus ay nagbukas ng isang bagong tipan kung saan ang kapatawaran at pagkakasundo ay maaabot ng lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Pangalawa, ang lindol, nayanig ang lupa. Hindi ito isang karaniwang lindol, kundi isang malalim at makapangyarihang pagyanig na tila ang mismong sangnilikha ay tumutugon sa kamatayan ng kanyang lumikha. Ikinuwento ni Mateo sa kanyang ebanghelyo sa Kabanata 27, talata 51. Nayanig ang lupa at ang mga bato ay nagkabiyak. Isipin mo kung nandoon ka, nararanasan ang sandaling iyon. Ang lupa sa ilalim ng mga paa ng mga tao ay nagsimulang umalog. Ang mga gusali ay nayayanig, ang mga bato ay nabibiyak, at ang nakakabinging tunog ng lindol ay umalingawngaw sa lahat ng dako.
Ang takot ay bumalot sa mga naroroon, kapwa sa mga nangutya kay Jesus at sa mga sumunod sa Kanya. Parang ang lupa mismo ang sumisigaw, pinatutunayan ang lalim ng naganap. Ngunit bakit isang lindol? Ano ang kahulugan ng pangyayaring ito na pisikal at makapangyarihan? Ang epekto ng kamatayan ni Jesus ay hindi limitado sa espiritual. Ito ay umabot hanggang sa sanlibutan, yumanig sa langit at lupa. Sa Roma, Kabanata 8, talata 22, isinulat ng Apostol Pablo, "Sapagkat alam natin na ang buong sangnilikha ay dumaraing at naghihirap hanggang ngayon." Ang kamatayan ni Jesus ay hindi lamang isang pangyayaring pantao. Ito ay isang sandali kung saan naramdaman ng buong sangnilikha ang bigat ng banal na sakripisyo at tumugon. At ang mga bato? Ipinagpatuloy ni Mateo, sinasabing ang mga bato ay nagkabiyak. Hindi ito isang karaniwang lindol na nagdulot ng pagkabiyak ng mga bato. Ito ay ang perpektong sakripisyo ni Jesus na bumasag sa pisikal at espiritual na mga hadlang. Ang bawat batong nabiyak ay sumisimbolo ng isang mas malalim na bagay. Ang mga luma at matitigas na estruktura ng relihiyon ay ginigiba upang magbigay daan sa bagong direktang ugnayan sa pagitan ng Diyos at ng sangkatauhan. Ngunit ang pangatlong pangyayari na sumunod ay higit pang kamangha-mangha. Nagbigay si Mateo ng isang sulyap sa isang pangyayaring tiyak na nagdulot ng pagkalito sa mga naroroon. Ang mga libingan ay nabuksan at ang mga katawan ng maraming banal na namatay ay nabuhay muli. Mateo Kabanata 27, talata 52. Isipin mo ang maging nasa Jerusalem sa araw na iyon. Ang mga libingan na karaniwang hinuhukay sa mga bato o sinasara ng malalaking bato ay nagsimulang magbukas dahil sa lakas ng lindol. Ang mga ito ay ang mga huling pahingahan ng mga taong namatay na matagal bago ang sandaling iyon, mga lalaki at babaeng nabuhay ng tapat sa Diyos. Ang mga libingan ay hindi lamang nabuksan ng natural na puwersa ng lindol. Ang nangyari roon ay isang higit pa sa likas na pangyayari. Ito ay isang supernatural na kilos. Ang teksto ay malinaw na nagsasabing ang mga taong ito ay hindi kaagad lumabas mula sa kanilang mga libingan. Nanatili sila roon, naghihintay ng isang bagay. Tanging pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus, sila tumindig at nagpakita sa maraming tao sa Jerusalem. Mateo, Kabanata 27, talata 53. Ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayaring ito ay mahalaga sapagkat ipinapakita nito na ang muling pagkabuhay ng mga banal na ito ay mahigpit na konektado sa tagumpay ni Jesus laban sa kamatayan.
Ngayon, isipin mo ang epekto nito sa Jerusalem nang magsimulang magpakita ang mga banal na ito. Ang mga taong pumanaw na, marahil mga kaibigan, kamag-anak o mga kilalang tao dahil sa kanilang kabanalan ay buhay muli. Hindi lamang sila tumindig, kundi pumasok din sila sa banal na lungsod kung saan nakita sila ng marami. Ang pagkagulat at paghanga ng mga tao ay tiyak na napakalaki. Sino ang mga banal na ito? Hindi binanggit ng teksto ang kanilang mga pangalan, ngunit malamang na sila ay mga lalaking at babaeng kilala sa kanilang debosyon sa Diyos, mga taong nabuhay ng tapat sa ilalim ng lumang tipan. Marahil sila ay mga propeta, pari, o mga karaniwang tao na nagpakatatag sa kanilang pananampalataya kahit sa gitna ng matitinding pagsubok. Ang kanilang muling pagkabuhay ay isang malinaw na tanda na may ganap na bago ng nagaganap. At ang pinakamagandang bahagi nito, ang banal na lungsod ay puno ng mga peregrino dahil panahon iyon ng Paskwa, isa sa pinakamalalaking pista ng mga Hudyo. Ibig sabihin, napakaraming saksi sa pangyayaring ito. Isipin ang mga kwentong kumalat sa mga tao. Nakita ko ang isang taong matagal nang namatay o bumalik sa buhay ang kamag-anak ko. Alam mo ba kung bakit kailangang mangyari ito? Sa loob ng maraming siglo, ang kamatayan ay itinuturing na ang hindi maiiwasang katapusan, ang huling kabayaran ng kasalanan. Ngunit ngayon, sa pamamagitan ni Jesus, ito ay naging isang pintuan patungo sa buhay na walang hanggan. Ang muling pagkabuhay ng mga banal na ito ay parang isang pampublikong pahayag ng Diyos na nagsasabing, tiyak na ang tagumpay. Ang inyong nakikita ngayon ay simula pa lamang. At pagkatapos, dumating ang kadiliman. Sa loob ng 3 oras, mula tanghali hanggang 3:00 ng hapon, nabalot ng makapal na dilim ang kalangitan, isang kaganapang napakabigat na iniwang tahimik ang lahat. Inilarawan ni Lucas ng malinaw, noon ay halos oras na ng ika-6 at nagkaroon ng dilim sa buong lupa hanggang sa oras na ika-9 at ang araw ay nagdilim. Lucas Kabanata 23, talata 44 at 45. Kahit nasa kalagitnaan ng araw, nawala ang liwanag na parang ang sangnilikha mismo ay hindi kayang tiisin ang bigat ng mga nagaganap. Ang kadilimang iyon ay sumasalamin sa espiritual at kosmikong pagkabigla na nakatala roon sa krus. Ang pangyayaring ito ay nagpaalala ng isa sa mga pinakapambihirang bahagi ng kasaysayan ng Biblia.
Ang mga salot sa Ehipto. Sa 9 na salot, nagdala ang Diyos ng dilim sa buong lupain ng Ehipto, isang hudyat ng nalalapit na paglaya ng kanyang bayan. Exodo, Kabanata 10, talata 21 hanggang 23. Sa Kalbaryo, mas malalim na bagay ang nangyayari. Si Jesus, ang Kordero ng Diyos, ay nagdadala ng sangkatauhan sa tunay na kalayaan, hindi lamang mula sa panlabas na pang-aapi, kundi mula sa espiritual na tanikala na humiwalay sa atin sa Diyos mula pa sa pagbagsak ng tao. Ang kadiliman ay may dalang simbolikong bigat na tumatagos sa buong kwento ng kasulatan. Ito ang sandali kung saan si Jesus, ang nag-iisang walang sala, ay pinasan ang bigat ng lahat ng ating pagkakasala, kahihiyan at hatol na nararapat sa atin. Gaya ng isinulat ni Isaya, ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang at siya'y nadurog dahil sa ating mga kasamaan. Isaya, Kabanata 53, Talata 5. Ang tahimik na dilim na iyon ay mas malakas pa sa anumang salita. Ang hatol ay nagaganap at ang halaga ng pagtubos ay binabayaran. Ngayon, ang mga nangutya, ang mga sundalong naghati-hati sa kanyang mga kasuotan at ang mga usisero na dumaan lamang sa lugar. Ang kadiliman ay tiyak na tumigil sa ingay ng karamihan. Marami siguro ang nagtanong, ano ang nangyayari? Sino ang taong ito na nagpapadilim sa kalangitan? At pagkatapos, dumating ang huling sandali. May nangyaring hindi inaasahan. Isang tao na, sa tingin ng lahat, ay hindi angkop upang makakita ng banal, ang nagbigay ng pahayag na tatatak sa kasaysayan magpakailanman. Ikinuwento ni Mateo, nang makita ng senturyon at ng mga kasama niyang nagbabantay kay Jesus ang lindol at ang lahat ng nangyari, sila'y lubos na natakot at kanilang sinabi, "Totoong siya ang anak ng Diyos." Mateo, Kabanata 27, talata 54. Upang maunawaan natin ang bigat ng pahayag na ito, kailangan nating lumalim sa buhay ng isang senturyon Romano. Ang mga lalaking ito ay mga pinuno ng militar na may responsibilidad na pamunuan ang isang senturyo, isang unit na binubuo ng humigit kumulang 80 hanggang 100 sundalo. Ang pamagat na centurion ay hindi basta-basta ibinibigay. Sila ay pinipili batay sa kanilang tapang, katapatan at kakayahan sa labanan.
Para sa isang senturyon, ang damdamin ay isang luho, ang awa ay itinuturing na kahinaan at ang pananampalataya sa anumang bagay na lampas sa Roma ay halos hindi umiiral. Ang senturyon na nasa paanan ng krus ay hindi isang pangkaraniwang tao. Malamang na nasaksihan na niya ang maraming mga pagbitay, marahil ay pinamunuan pa ang ilan. Ang pagpapako sa krus ay isang brutal at karaniwang tagpo para sa mga sundalong Romano. Ang sakit ng mga nahatulan, ang mga sigaw ng tao at ang mabagal na kamatayan ay isa lamang pangkaraniwang araw sa trabaho para sa kanila. Wala sila roon upang humatol o makiramdam. Nandoon sila upang sumunod sa utos. Ngayon, isipin mo kung ano ang kakailanganin upang sirain ang pader ng kawalang pakialam na iyon. Ang senturyong ito ay may nakita sa kamatayan ni Jesus na hindi pa niya nakita kailanman. Hindi siya disipulo, hindi niya narinig ang mga turo ni Jesus, hindi niya nasaksihan ang mga himala. Ang alam lang niya ay kung ano ang nakikita niya sa kanyang harapan sa sandaling iyon. At ano ang kanyang nakita. Nakita niya ang kalangitang biglang dumilim ng sobrenatural, ang lupa na yumanig na tila tumutugon sa pagpapako sa krus, ang mga batong nabiyak sa paligid, at si Jesus mismo, kahit sa kanyang matinding paghihirap, ay nagpahayag ng mga salita ng pagpapatawad at pagtitiwala. Hindi lamang ang mga nangyayari sa paligid ang tumatak sa kanya, kundi ang paraan kung paano hinarap ni Jesus ang krus, may dignidad, may autoridad, at higit sa lahat, may pagmamahal na hindi maipaliwanag. Isipin mo ang senturyong iyon, isang lalaking pinatigas ng mga digmaan na nakaharap sa kamatayan ni Jesus at nakaramdam ng isang bagay na malamang na hindi pa niya naranasan noon, ang paniniwala na nasa harapan niya ang isang bagay na higit pa sa kanyang maabot. Hindi ito isang bulong o mahinang pagdududa. Ang kanyang pahayag ay malinaw at hayagan. Tunay na ang taong ito ay anak ng Diyos. Ito ay isang bagay na hindi pangkaraniwan. Para sa isang sundalong Romano na ang katapatan ay nakatuon sa emperador na itinuturing na banal, ang umamin na si Jesus ay anak ng Diyos ay halos hindi maiisip. Ito ay isang pagkilala na laban sa lahat ng kanyang natutunan, laban sa kanyang pagsasanay bilang militar at sa kanyang kulturang kinalakhan. At narito ang isang mahalagang bagay. Ang senturyon ay hindi lamang isang pasibong tagamasid. Siya ang namamahala upang tiyaking maayos ang pagsasagawa ng pagbitay.
Nakita niya ang bawat detalye ng pagpapako kay Jesus, bawat pang-iinsulto, bawat patak ng dugo, bawat salitang binigkas. Nakita niya ang perpektong sakripisyo, ang uri ng kamatayan na walang sinumang tao ang hinarap sa ganoong paraan. Ang pagkilalang ito mula sa isang Romano ay may dalang kahulugang pandaigdigan. Hindi si Pedro, Juan o sinuman sa mga disipulo ang nagpahayag ng mga salitang iyon sa sandaling iyon. Ito ay isang hentil, isang taong wala sa tipan ng Diyos, isang kinatawan ng kapangyarihang mapaniil. Para bang ipinapakita ng Diyos na ang sakripisyo ni Jesus ay hindi lamang para sa Israel, kundi para sa buong mundo. Ngunit alam mo ba kung ano ang mas kamangha-mangha sa lahat ng ito? Ang tila katapusan sa krus ay hindi talaga ang katapusan ng kwento. Ang kamatayan ni Jesus ay simula lamang ng isang plano na magwawakas sa pinakadakilang pangyayari sa kasaysayan ng sangkatauhan, ang kanyang muling pagkabuhay. Sa ikatlong araw, ang libingang walang laman ay naging patunay na nalupig na ang kamatayan at si Jesus ay tunay ngang siya na kanyang sinabi, ang anak ng Diyos, ang tagapagligtas ng mundo. Siya ay nabuhay muli, dala ang pag-asa, buhay na walang hanggan at pagkakasundo para sa lahat ng sumasampalataya. Ang muling pagkabuhay ay hindi lamang nagpatibay sa kanyang mga pangako, kundi binago rin ang mundo magpakailanman. At nais kong itanong sa iyo, paano ka namumuhay sa liwanag ng katotohanang ito? Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay isang paanyaya upang talikuran ang takot, yakapin ang pag-asa at mamuhay ng may layunin. Ipinahayag ni Pablo, kung si Kristo ay hindi muling nabuhay, walang kabuluhan ang ating pananampalataya. Unang sulat sa mga taga-Korinto, Kabanata 15, talata 17. Ngunit si Kristo ay muling nabuhay at nangangahulugan ito na may isang maluwalhating hinaharap para sa lahat ng nagtitiwala sa Kanya. Marahil ikaw ay dumaranas ng mga pagdududa, pakikibaka o mga sandaling tila nawala ang lahat. Tandaan mo, ang parehong kapangyarihan na bumuhay muli kay Jesus ay naririyan upang baguhin ang iyong buhay ngayon. Hindi ka lamang tinatawag ng Diyos na maniwala sa muling pagkabuhay, kundi upang mamuhay sa liwanag nito na may lakas ng loob, pagtitiwala at katiyakan na kasama siya, ang tagumpay ay tiyak. At kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, inaanyayahan kita na gawin ang susunod na hakbang. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen at tuklasin pa kung paano binabago ng muling pagkabuhay ang mga buhay simula sa iyo.
Maraming salamat sa iyong pagdalo sa paglalaan ng oras upang pagnilayan ang napakahalagang sandaling ito sa kasaysayan. Naway pagpalain ka ng Diyos at palakasin ang iyong pananampalataya. At tandaan, nagpapatuloy ang kwento at ang muling pagkabuhay ay simula ng isang kamangha-manghang bagay. Magkita-kita tayo sa susunod na video.